Marami nagpapakute kay Braggy.
Marami po.
Madami. Pero bakit sa kanya natuon ang iyong atensyon? Sa dami daw na nagpapakute sa inyo.
Siya ang napansin mo.
Yun nga po, eh, gaya po ng sabi ko kanina na unexplainable po talaga once na nakita mo yung tao na nagustuhan niyo lang po. Yung ganun.
Love nga yan, kung di mo maipaliwanag.
Hindi ko maipaliwanag.
Kasi kung may rason at kaya maipaliwanag, hindi siya love, infatuation siya. Pag may reason.
Pero paano nag-start?
Palit na palit, lumait yung boses mo. Na in love ka ba?
<laughs> Kasi kinikilig ako sa mga ganitong stories. I'm such a hopeless romantic naman, Ate Vice. Pero yun na nga, ano yung story? Paano kayo nagsimula? Ano yung, sino nag-first move? Sino yung nag-last move? <laughs>
Nag-last move. Oh, sino, sa first move muna tayo. Sino daw nag-first move, sabi ni Michelle?
Si Braggy po. Pero singer po kasi siya sa amin. Tapos palagi po siyang, yes po, singer po siya.
Singer? Ah, si Ogie din kasi singer. Isa siyang singer citizen.
Senior!
Paano yung gulat mula sa pagkakahiga? Isa siyang singer citizen. Wow! <laughs> Yung engot-engotan acting. Yung <laughs> gusto mo yung engot-engotan acting.
Engot?
Oh, isa siyang singer citizen. Oh, engot-engotan acting.
Si Engot.
<laughs> So, singer siya and then?
Fan niya po ako. Lalo na kapag nasa simbahan po siya, yung tipong banal yung ano, music.
Banal na aso ang kinakanta.
Yes. <laughs> Tapos ako,
Choir ba siya? Choir.
Nagsasalmo po siya.
Oh,
Oh, masarap ano yan? Sushi? Ano yan? Sashimi?
Salmon yun.
Parang ano siya.
Sushi, pinagsasabi mo?
Salmon, sabi niya eh.
Salmo.
Yes.
Yung soloista.
Salmo.
Salmo responsorio.
So, malay ko ba? Hindi marinig.
So, nag-first move si Braggy.
Yes po.
Tapos after ng first move na yon, nagtuloy-tuloy na kayo, nagde-date na.
Yes po. Continuous po kaming nagkakausap sa text kasi
Okay.
Continuous, parang hits lang sa
young pa lang po kami.
So ito, 14, 15 kayo.
tong hits mo.
<laughs> May tanong ako, nung college kayo, magkasama ba kayo?
Hindi po. Hindi na po kami nag-meet na.
Ah, hindi na.
Ah, pero high school nangyari yan eh.
High school
Yes po, high
Lahat, di ba?
eh. Oo.
school.
Nangyari. So, nakikita kayo sa school. Paano yun? Magjowa kayo sa school. Kasi yung iba, di ba, may magjowa sa school. Magjowa sa school pero hindi magjowa sa labas. Yung iba naman, kunyari hindi magjowa sa school pero paglabas ng school magjowa sila.
Kasi baka bawal sa
Yung iba magjowa sa showbiz pero out of showbiz hindi naman magjowa.
Correct.
Di ba? Pero dito kunyari wala pero out of showbiz magjowa.
Secret, secret.
May
Kayo, magjowa kayo sa school?
Wala, that's life.
Yes po.
Yes po.
Pwede. Buti pwede yun.
Low-key lang po.
Low-key.
Oh.
Walang PDA, kumbaga.
Wala
Wala po.
Walang PTA? May school bang walang PTA?
May meeting.
PDA!
Parent teacher.
Kahit holding hands
Wow! Yung salmon mo nga kanina, sashimi.
Siyempre.
Wala, bawal PDA. Para pwede na, wag lang siguro yung super excessive. Pwedeng mag-holding hands.
Holding hands. Bawal din.
Parang that time, no, hindi naman tayo PDA. Hindi ko PDA.
Bakit bawal ba sa school?
Hindi rin kayo ma-PDA talaga.
Hindi po.
Dahil?
To begin with.
Since introvert po ako, parang mas na-express ko po yung sarili ko through text. Kaya mas dun yung relationship namin through text talaga. Tapos pag sa school, nagkikita kami, ayun, ngitian lang. Tapos sabay kami.
So, hindi kayo kumakain na magkasama.
Oo po. Sabay po kami nagre-recess.
Ah, okay.
Yes.
Tapos uwi.
Pero hinahatid mo siya pa uwi.
Pauwi.
May ganun.
Opo, hanggang gate po ng school. Tapos mag-separate na kami.
Ay, kaliwat kanan na yun.
At saka na-imagine ko yung sabay na nagre-recess.
Oo nga, eh, cute, diba?
So alam ng mga tao doon na magjowa kayo.
Yung iba po, inaasar-asar po kami.
Yung iba po.
Pag kumakain kayo sa kantin, wala kayo ibang kasama sa table, dalawa lang kayo.
Meron po yung mga friends niya po kasi yung mga friends niya po talaga yung ibang nagpupush po sa
Yung friends.
Pero hindi kayo classmates, diba? So inaabangan nyo isa't isa para sabay kayo pupunta.
Opo.
Oh, ang sweet!
Nakakamiss yung ganun.
Lagi gusto ko
Ay, sorry, sorry. Nabigla ako, best friend.
Wait lang, so, Braggy, ikaw ba nanligaw?
Hindi, pero sarap nun.
Paano ka, paano ka
Opo, ako.
Actually, yung teacher, yung PE teacher na naligaw para sa
nanligaw? Malay mo, eh, pwede naman ligaw ang babae.
Wala, at saka yung iba wala nang ligawan.
Pero oo nga, dati walang ligawan. Pero ngayon, ikaw nanligaw, no?
Ako po, pero wala akong formally na nangyari na nanligaw ako na sa in person, through text lang din po. Pinahingi ko po yung number sa kaklase ko.
So, text lang.
Walang formal na ligawan kasi wala siyang formal wear nun eh.
Naka-casual po.
Long gown.
So pag nagkikita kayo like recess, hindi kayo nag-uusap about dun sa relasyon or kung pwede manligaw, ganyan?
Medyo hindi ko na po masyadong, ano, blurry na po kasi yung hindi ko na po masyadong ma-recall po yung ibang mga scenarios eh.
Ilan taon na ba kayo?
Ako po 22.
22.
Ako po 21.
21.
Matagal yung ano, matagal kayong ganon, matagal kayong may unawaan sa nung high school.
4 months lang po kami.
4 months.
Opo.
Ah, bakit nahinto? Sinong umayaw?
Wala po kaming official breakup. Bigla na lang pong hindi ko na po siya ma-reach. <laughs> Yes. Nawalan po kami ng connection.
Wala na communication.